Ya no? saan, saan. Ya no? Ito nga lo ka roba ah. gar arbis ti lugar nay agala tayo man ti ararawan ka roba si dami bungkalin ta man atoy barang nadda ay o oh. dani ka roba ya ararawan hmm dar rawan ti ka roba sambil lugus-lugus kasta nay san rumuar di ararawan hmm dajini ah atanay hmm dayon hmm Rawan maning terubati si dente yo. Rawan merigatan dah lega tau yo masih dah. Eh, galat yo rawan. Jadi ini keruban ya mati kutin ya. Eh, eh. Aina apa udah gimana George? Nanti ini keruba bung kalian tar tentu tuhun lagi tinggal rawan. Oh aja oh. Dapat dua dah. Eh, hmm. Jadi. Nih, oh, lebih dulu muter udah, oh, rubah oh, jai tani oops uh oh. tani oh oh udah, oh tani udah, nih udah, oh. hmm udah, eh nih hmm. nih butas butas Yun know? oh. Saan? Ito oh. Mm. Yan oh. Magpalalim naman siya oh. Mm. Yun. Eh? Yan oh. Oh. one Wan mindang. Oh ito yung kinukuha namin ito, dito. Dito karuba. Sa kataltalunan. Yun oh. Saan? Yan oh. Yan. Oh yan na naglabas na. Saan? Ayan oh. Oh ayun. Yan oh. Ayun. Hmm? Ang luluomag niya parekoy. Hmm. Oh. Taba taba. Yun oh. Yan oh. Mm. Hmm. Ganun kasi maybos, ma... Ne? Oh, yan na naman oh. Oh, ayos. Hmm. Tapay ni boss. Diyay. Mm. Oh, ang lumag. mo yan oh. Tari, tari. Yan oh, yan oh, yan oh. Lamon. Ni, magtakas pa. Bi. Ayan. Ayun. Ayun, yan oh. Ni, yan na ngayon. Ayan, ayan oh, yan oh. Yan oh. Bi. Oh. Oh, lalam, karubah. Ini bos, video anu. Saan? Yan o. O, ayun. Yun. Mm. Yun. Mm. yun. Ang puti-puti niya, boy. Ayos. O, oh, yan o. Oh. O, yan o. Oh. O, ang dakil. oh ang dakil. Oy, yun. yun. Yun, dalawa. O, oh, dalawa, boy. Yun. Dalawa karubaw. O, oh, ito na yung nakuha namin, karubaw. Marami-rami na rin. O, ayun. O, mayroon. Yan o. Oh. Saan? Yan o. Oh ito Laki nta kas, yun nung, ayun, yun nung, yun, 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 Oh. Ang lak ang lalaki ng rawon dito karuba. Yun pa oh. Ito na yung nakuha namin karuba oh. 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 Ang dami-dami na karuba pa sa rider lawang basa oh. Ito yung nakuha nating ararawan oh. Oh. Yo, nang dami karuba. Pang tatlong baso yung nakuha namin. Oh. Yon, ito yung masarap na ulam garuba.